Hello guys, kamusta? Biyahe po tayo. Let's G! Uy, si Dayan, teka lang.
Makakalimutin.
Ay, sorry, ako nga pala, baon ko.
Tubig.
Thank you, Han.
Bye.
Love you.
God bless.
Thank you. Ride number one, Tandang Sora pick up, going to Baclaran. Let's G! Okay guys, ride number two. Nakakuha ka agad tayo. Dito lang ang pick up sa Mall of Asia, going to New World Hotel, Makati. Let's G! Ride number three, time check, eleven eighteen A M. Nakakuha tayo dito sa Makati guys, going to Mindanao Avenue. Let's G! Ride number four na tayo. Ride number five. Let's G! Thank you po. Salamat po. Number six na tayo guys. Pangpito guys. Dito lang sa may Bago Bantay, going to Marikina. Let's G! Guys, meron po akong gusto share sa inyo. Hindi natin maiwasan yung mga panahon na nagigipit tayo. Meron po tayong kasangga dyan. Yan po ang compareloans dot p h. Pwede po tayo magsanla dyan ng O R C R ng ating kotse o kaya titulo ng ating bahay na hindi kinukuha ang bayad ng kotse natin. Guys, tutulungan tayo niyan. Guys, ride number nine. Let's G! Pang sampu! Time check, eight P M. Let's go! Let's go! Number eleven, guys! Time check! eight forty-five P M. Let's G! Ride number twelve. Let's G! Hindi po, ano?
C J!
Guys! Time check! nine ten P M. Ang trese guys! Woo! Let's G! Yan guys. Ah, tapos na po ang biyahe natin. thirteen rides po tayo ngayon. Bumiyahe po tayo simula nine A M hanggang ngayon guys, time check. ten fourteen P M thirteen hours po ang kinita natin ngayon guys. Thank you Lord. Maraming maraming salamat po sa inyo guys. Thank you guys for watching. Bye bye.